Yeah, yeah. Good morning, good morning. Good morning mga Coolbicks. Ah, dito tayo ngayon sa Mount Maunganui. Dito tayo mag fishing naman ngayon dyan sa favorite spot natin. Napakaaga pa mga Coolbicks. Pasikat pa lang ang araw. Yan o. At pa ano, pa high tide. Pa high tide ang tubig. At ngayon madaming mga naglalakad-lakad. At dun ay mga open na rin ng mga restaurant. Yan o. Napakaganda. Napakaganda ng weather ngayon. Shout out nga pala yan sa ating mga solid na followers. Um, mega love shout out sa inyong lahat mga Coolbicks. Bali mag-isa lang ako ngayon kasi talagang inagahan ko. Kasi uh, timingin natin yung ano, timingin natin yung kain ng snapper dito. Sana maka swerte tayo. Kasi nung nakaraan nakaswerte tayo dyan. Um, isang snapper malaki na. Ngayon itatry naman natin ngayon. At baka mamaya susunod din yung mga tropa natin. Mga tropa din nating angler. Saka yung iba nandun na sa ano, nasa leisure na. Doon na sila naka pwesto ngayon. Good morning.
Morning.
Pangpaswerte yun mga Coolbicks. Morning, mate.
Yan o, madaming mga madaming mga nakatent ngayon dito. Ah, dito sila nag ano, mga nagkakamping niyan. At doon umaakyat sila doon sa tuktok ng mount. Maganda-gandang exercise din dito mga coolbicks pag dito yung daan natin. Dito tayo dadaan sa ano, hindi tayo doon mag-short. Hello, good morning. Morning. Yung mga ka-Coolbicks, mga tao dito, mga lokal. Ah, pag nakasulubong mo sila, talagang mag-aano sila sa'yo, uh, magsabi ng good morning, yan, how are you? So, so yan mga Coolbicks. Doon tayo pupwesto sa ano na yon, sa spot na yon, yung spot natin. Yan, ito yung ano, madaming mga nagja-jogging ngayon. Medyo madaming nagja-jogging. Medyo tinanghali tayo ng gising. Medyo tinanghali tayo ng gising mga Coolbicks. Ang bala ko sana, um, pagputok ng liwanag, nandiyan na tayo sa spot. Kaso nagluto pa tayo ng ano, almusal natin. Ah, ngalay ako. Ah, Ayan yung ano, mga pugad ng ano rito. Yung mga malalaking ibon. Yung mga kumakain ng malalaking isda. Oh, hingal ako. Ah, wala na tayong practice. Yan ang madami, pugad. Sana di pa gaano high tide. Kasi may tawiran dyan. Oh, wow. Oh. Hey! Yan. Dito na tayo pupwesto mga coolbicks. Dito tayo pupwesto. Woo! Doon tayo pupwesto mga coolbicks. Oh. Hee. Yeah, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo. Alright.